Nangyari sa'yo?
Uy, kabago-bagong motor eh.
Hihira.
Tropa natin taga Antipolo, hindi na bumalik.
Hindi na.
Sana all.
Tawad kahit yung ano niya, yung alarm niya rito.
Yan, ito mga sir, meron sa ating iwang unit mga sir na Honda Click version three, ano? Version three? Na nawalan daw ng power to mga sir, kaya
Naalala ko nung nakaraan dito.
baba natin. Pero bukasan natin itong machichik mga sir kasi anong oras na rin.
Speedometer. Yung tropa natin na putulan ng anong...
Okay, baba natin. Baka magasgasan, sayang yung ano. Kaganda-gandang motor eh. Ah, version two ano?
Opo.
one fifty, one two five. one fifty.
T.
Saan yung remote mo?
Nandito sa akin.
Malaga lang sa motor, kaya makinis. Kala ko version three. Sige, doon mo na lang diretso. Kaso ano, bukasan natin ano, ng umaga, no?
Oo, okay na po. Oo, ganun pa rin.
Ganun pa rin. Check natin. Basta kung ano yung iniwan mo, yan pa rin yan. Walang, walang magbabago, walang babaguhin. Ganyan pa rin. Kasi naka-video tayo, oh.
Saan yung remote mo? Oh. Baka mamaya sa remote lang ha.
Hmm, see?
Hindi, nagpalit ako, nagpalit na rin ako ng ano. Yung battery niyan.
Ah.
Kaya oh, pati yung ilaw, ilaw niya, wala.
Wala lahat. Pati yung ano? Yan, walang power.
Kulong niyo na ho. Hindi ho pumapayag na magkulong niyo na lang. Kailangan magpakulong ka na.
Kahit answer back na, wala.
Hmm.
Sige, bukas natin troubleshoot to, no? Iwan mo muna.
Eh.
Yan, bukas natin ito troubleshoot to mga sir kasi gabi na. Ayan, dahil umaga ng mga sir, ay uh, sisimulan na natin itong troubleshoot na walang power.
Ay, tumakbo po nung biglang malakas ang ulan eh. Hindi ko na alam bakit hindi na tumakbo. Saan po stand? Dito na lang?
Ayan, wala. Kahit man lang yung answer back, wala din.
Ah, ba? Hindi na. Dito na.
Okay, kapag ganito mga sir, check natin yung battery. Diyan, check natin. Baka sira yung battery ng motor, o may problema sa wiring, or baka fuse lang.
Ayaw umandar. Palitan na yan.
Kasi minsan pagka na, kunyari, ulan, no? Diba?
Yan, check lang natin yung kanyang uh,
Hindi ko na ma-check siya. Wala na. Ayaw na.
battery, saka yung fuse. Okay, kung may function ba yan. Siyempre, kapag uh, ganito yung nangyari sa unit natin or sa motor natin, napaka-importante uh, alam nyo yung basic step pagdating sa mga ganito. Kasi kapag ka nasa ibang lugar kayo at ganito yung mangyari, at least mayroon kayong idea.
Wala ka ba tulog?
Ha?
Wala kang tulog?
Tulog ko lang talaga mata ko.
Ah, so nakatulog ka naman.
Ang tulog naman.
Hmm. Bumili pa ako ng parents eh. Kaso hindi ko pa ako nakakabili. <laughs>
Yung maliit na relay.
Ko alam eh, hindi ko alam yun, hindi ko na nga talaga sa mga motor, hindi ako gumagawa kasi nun.
Yan. Try natin din ano, magpalit. Kung same pa rin.
Philips, wala na.
Nagpalit na tayo ng yung maliit na relay para sa panel. At uh, hindi pa rin siya nagpa-function. Kaya sisimulan na natin tong tanggalin ang kanyang mga cover, mga pairings. Troubleshoot natin yung wiring naman.
Ano, diyan ka na lang. Paandarin mo na yan.
Yan ang isusunod natin gagawin.
Walang kuryente.
Yan, tatanggalin naman natin yan.
May rubber ring ka na?
Yung wiring naman yung i-check natin doon sa pinakamalapit sa E C U, yung socket doon.
Wala kasing lagutok eh.
Baka naputol. Or di kaya, i-check din natin yung uh, positive ng uh, module. Kasi isa rin yan sa kapag ka nawalan ng positive yung module o nawalan ng supply yung module, hindi talaga gagana yung ating remote.
Ito lang ko tatanggalin.
Kaya i-check natin yung positive, kulay red doon sa module natin.
Dati ba, maandar ito, maandar yan.
Check natin kung iilaw kapag tineslight natin.
Kailan lang, gagawin dito yung malakas ang
Tanggal na yung headlight. At ito yung sinasabi kong module. Sa module kasi natin mga sir, meron kayong makikita kulay pula.
Oo, kasi nakalat.
Ititest light din natin yan.
Malagutok din, siyempre, baka la, ano no, rubber din.
Yan. Titest light natin to kung meron siyang uh, supply na manggagaling sa battery.
Kanina, Eight, over.
Ha?
Yan, tinitest light natin.
Oo nga, ay tiusol to eh. Ha? Tiusol.
Tapon mo yan.
Wala na, naka four wheels na yun eh. Parang si Sir Mike, di ba?
Ah, yung maliit.
Parang sila dalawa.
Four wheels na. Labas kami. Pero mga...
Yan, may supply naman yung kanyang module.
Kasi parang mahina.
Ha?
Parang mahina.
Yan, hindi, malakas yan. Yan, may supply naman. Kaya ibig sabihin, doon naman tayo sa may pinakailalim. Step by step muna yung ginagawa natin mga sir. Ha?
Ito na yun.
Ini-step by step muna natin para alam natin kagad yung pupuntirihin natin, kasi mahirap naman yung pabili doon, pabili niyan, pabili ganun. Yan, may pakahirap yan. Kailangan natin i- ano, check yung mga wire niya hanggang doon sa pinakailalim ng footboard. Check natin ba merong ano, uh, nag-corrosion na or naputol na. Siyempre, sa katagalan kasi ng unit mga sir.
Dito,
Yan, dito tayo mag-check na naman mga sir. Ha? Yan.
papunta dito.
Yung pinaka-trigger nito. Yan. Check natin yun. Kasi karamihan din, napuputol yan mga sir. Yung kumbaga nagkakaroon ng problema.
Ayan.
Dito ay uh, nilabas natin yung kanyang uh, battery harness. Chinik natin. Papansin nyo, isa rin ito sa mga nagiging problema, yung nabababad sa tubig. Kaya tinanggal natin yan para ma-check din natin yung pinakailalim ng uh, battery harness natin. Pero ang putol niyan andito sa socket. Ito, ito yung green. Ito yung madalas na nagkakaroon ng problema. Itong naputol na to, ito yung sa pindutan. Yan. Ito to. Kaya ang gagawin natin, dudugtong natin. At isa sa tinanggal natin, chinek din natin yung pinakailalim. Kasi tag-ulan na nga. At uh, madalas mailusong yung unit natin sa baha, nagkakaroon ng corrosion yung wire. Kaya dudugtong muna natin yan. At i-check natin yung ibang wire, baka mayroon pa nag-corrosion. Sa tagal, sa tagalan ng motor yan mga sir, kaya nagkaroon na siya ng ganyan. Kaya pagtugtungin muna natin yung naputol. Green na may guhit na itim. Yun yung ano.
Ano to, light green.
Hmm?
Light green.
Light green, no?
Ito kadalasan sa one fifty.
Oo. Madalas natin may encounter yan. O yan mga sir, mayroon na kayong idea. I-step by stepin nyo muna. Andyan na yung sa battery harness natin, battery, fuse, at yung sa receiver natin or module. Yan. Titis light nyo to. Yung mga itim na yan dyan. Kailangan mayroon kayong mapa palabas na ano, ilaw kapag tinitis light niyo. Minsan din, yung remote, pero sa remote naman mga sir, kung ito ang magka-problema, mararamdaman nyo din kaagad or makikita nyo kaagad kasi yung indicator light naman nito, makikita nyo naman na walang ilaw kapag uh, remote ang problema. Tugtong muna natin to. Ayan, napagdugtong na natin. Tapos itatry natin siya ngayong ipipindot. Ayan, mapapansin nyo sa ano, sa panel, kapag pinipindot ko yung kuan, ito, ay uh, nagkakaroon na siya ng function. Ngayon, lalagyan natin ng sounds. Ayan, i-light, ah, parang, parang red, red light nyo siya. Up and down. Ayan, pagka nagkaroon siya ng red na, pindot-pindot. Ayan, hanggang sa magbi-blink-blink yung red. Tapos, ibabalik nyo na sa green. Ayan. Ayun, oh, nag-function na, tumunog na. Tapos, okay. Ayan, nagkaroon siya ng check engine mga sir, kasi ka, ginagawa natin kapag once nagto-troubleshoot tayo, ay uh, tinatanggal natin yung socket sa ibabaw ng E C U. Ito. Ayan, tinatanggal natin to. Naiwasan natin yung makasira tayo ng E C U dahil napakamalakas ang E C, ang E C U to mga sir. I-, ibalik mo nga. Ayan, saksak mo kung andar na siya. Okay, ayan. Post start tayo.
Okay, nag-start siya. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng uh, poor connection sa wire or naputol yung wire. Yan, napaka-importante uh, nag-check din tayo ng wire. Minsan din kasi napuputol yung wire sa katagalan na walang kalas-kalas yung motor, gumagasgas yung wire sa fairings natin, doon siya nagsisimula. Kapag ka nagkaroon na siya ng gasgas yung wire at uh, laging napapasukan ng tubig, doon na nagsisimula yung corrosion. Hanggang sa magkaroon ng pulbos, doon na naba, ano, naba, napuputol. Dahil napaandar na natin, ibabalik na natin. Dahil goods na to. Mandar na siya.
Easy.
Dahil tapos na tayo mag-wiring, ito, sinasauli na natin yung kanyang fairings. Para mailabas na rin natin to. At makuha na rin ng may-ari. Ayun, no? Malabas na yung indicator. Basta kapag ka once na ano mga sir, kapag once na ganito yung naging problema ng motor ninyo, walang trigger, kahit alam niyo naman na goods yung battery nyo or yung remote ninyo, huwag muna kaagad kayo magpapagawa ng ano sa iba kung kung ano kayo bibili ng pyesa. Check nyo muna to, baka, baka ito na yung ano, uh, isa sa mga ano problema ng motor ninyo. At least nakalis kayo, basta alam niyo yung magtanggal ng fairings niyo, goods na goods siya. Okay, tapos na tayo. Kaya may lalabas na ni Kapulong. Yan, nag-i-start na siya.